Magandang buhay, Kabamba! Kahit sobrang init dito sa Pilipinas, Kabamba, ay talaga namang nakapagluto pa ako ng bulalo. BULALO-BAW ang aking itatawag dito dahil karne ng kalabaw ang aking ginamit. Kaya tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina, manood, matuto at mag-enjoy. Ito na at iluluto ko na yung aking nabili na buto-buto ng karne ng kalabaw nung may nagkatay dun sa Sison Pangasinan. Wala na kasi akong maisip na ibang luto nito maliban sa bulalo. Ito pa yung mga ibang sangkap na ating gagamitin dito. Yung ating kamuting kahoy o yung tinatawag nating balinghoy, sweet corn at pichay, bawang at sibuyas at beef Knorr cubes. Try mong lagyan ng balinghoy ang niluluto mong bulalo, Kabamba, kung di ka pa nakapag-try. Ay naku, napakasarap ng sabaw ng bulalo mo pag maglagay ka niyan. Imbis na patatas ang inyong ilagay ay try mo itong balinghoy. Gagamit pala ako dito ng pressure cooker sa pagpapalambot. Kaya nilagay ko na dito yung ating pampalasa, yung ating sibuyas, bawang at paminta. Hindi ko muna ito tinakban dahil tatanggalan ko ito ng bula-bula para maalis yung pumaibabaw na dumi or yung tinatawag nilang scum sa Ingles. Pagkaalis ko naman dito sa bula ay akin naman na itong tinakpan at pinakuluan ko lang ito ng one hour and twenty minutes. Medyo magastos itong recipe na to, Kabamba, dahil hindi lang mahal ang inyong iuulam, aksayado pa ito sa gaas. Kaya kung may uling ka ay mas matipid yun na gamitin. Pagkatapos naman yung aking pagpapakulo dito ay transfer ko lang dito sa malaking kaserola. Dahil medyo kumunti na yung sabaw ay nagdagdag lang ako dito ng tubig. At dinagdagan ko rin ito ng dalawang pirasong sibuyas. At nilagay ko na rin dito yung isang pirasong Knorr beef cube. Ngayon ko pa lang ito titimplahan ng patis, Kabamba. Pwede nyo naman itong timplahan sa unang pagpapakulo ninyo. At agad ko namang sinunod na nilagay itong mais at yung ating balinghoy. Naalala ko lang kasi nung nagluluto ang nanay ko ng buto-buto ng karne ng baka, yung balinghoy ang kanyang nilalagay. Comment mo na lang dito kung nakapag-try ka na, Kabamba, na gumamit ng balinghoy sa iyong niluluto. Ang alam ko yung mga kapwa ko Ilocano na naman ang makaka-relate nito. Kasi may ibang recipe kami na mga Ilocano na naglalagay din kami ng balinghoy tulad ng adobo na palaka. Nilalagyan din namin ito. Or kahit anong klase ng adobo, adobong pata ng baboy, or kaya manok ay pwedeng pwede. Sa mga oras na ito ay medyo kumunti ulit yung ating sabaw. Kaya nagdagdag ulit ako dito ng tubig. Ang isa rin kasi na masarap dito sa ating niluluto na bulalo ay itong kanyang sabaw. Alam nyo ba, Kabamba, na mas malasa ang karne ng kalabaw kaysa sa karne ng baka? Tama, Kabamba, at kunti lang ang sibo nito. Akin na rin palang nilagay itong pichay. Pwede rin naman dito yung repolyo o kaya yung umbok. Kabamba, baka di ka pa nakapag-follow dito sa aking page. Pwedeng paki-follow or like mo naman po ang Bamba's Kitchen. At paki-like and share na rin itong video na to para maraming makapanood.
Advance thank you sa'yo at siguraduhin mo na madami kang naluto na kanin dahil alam kong mapapa-extra rice ka ulit. Kaya kung di ka pa nakapag-try na magluto ng bulalo gamit itong karne ng kalabaw, ay suggest itry mo rin, kabamba, dahil mas malinamnam ang sabaw nito. Magsandok ka na ng kanin at huwag mong kalimutang gumawa ng sausawan ang perfect partner nito. Yung kalamansi, patis with sili. Ay na nagimasan kakabsat. Tara na kabamba at sabayan niyo akong kumain. Thank you for watching, kabamba. See you sa aking next cooking vlog.